Mga idol at kabayan, breaking news! Squad ang tawag sa bagong alyansa ng Amerika, Japan, Pilipinas at Australia upang hadlangan ang maitim na plano at balak ng China sa South China Sea at West Philippine Sea. Tuluyan ang tinalikuran ng Pilipinas ang China dahil sa hindi nito paggalang sa mga karapatan at pagkilala na ang West Philippine Sea ay para sa mga Pilipino. Kung pinikon tayo ng China, mas lalong napipikon sila dahil sa ginawang rehearsal ng Armed Forces of the Philippines at U S Forces sa gagawing maritime strike. Ipinakita nito ang isang Chinese aircraft carrier na ginawang target practice ng magkaalyadong bansa. Nako, kung pikunan lang, talong-talo ang China dahil ang isa sa mga cutting-edge technology na kayang wasakin ang mga military base ng People's Liberation Army Navy ay nakaistasyon na sa Laoag International Airport. Ang mid-range missile defense system ng Amerika ay nakaharap sa West Philippine Sea. Aba, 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 eto pa, for the first time, ngayong Balikatan Exercise twenty twenty-four, umabot hanggang Kalayaan Island ang pagsasanay militar ng Pilipinas at Estados Unidos. Isang pagpapakita na kapag kasama ng Pilipinas ang Amerika, dumidistansya ang China. Mga nakitang coral sa Sandy Cay sa Pag-asa Island, itinambak lamang. China ang isang itinuturong may kagagawa nito, kaya't pilit nilang pinipigilan ang mga ekspertong Pilipinong makalapit at gumawa ng mga pag-aaral sa katubigang sakop ng Pilipinas. China, bistado ka na. Isa-isang winasak ang mga gusaling ito sa China. Ang mga gusaling ito ay bagong itinayo pero dahil hindi na kayang pondohan pa, kaya't isa-isa itong sinira at giniba. Amerika at Pilipinas ipinakita na nakadeploy at nakahanda ang mid-range missile defense system nito sa Northern Luzon. Mismong si United States Army General Charles Flynn ang nagpahayag nito sa social media. Ang naturang cutting-edge technology ng Amerika ay kasalukuyang nakadeploy sa Laoag International Airport na nakaharap sa West Philippine Sea. Ang mid-range missile defense system na ito ay isa sa mga game changer para sa U S Army at Armed Forces of the Philippines na masiguro ang katatagan at kapayapaan sa rehiyon ng Indo-Pacific Region. Pilipinas at Amerika ginawang target practice ang isang barkong pandigma ng China. Akala ng China sila lang ang marunong gumawa ng ganitong uri ng taktika. Pwes nagkakamali sila sa gagawing maritime strike o sinking exercise. Bilang highlight sa pagtatapos ng Balikatan twenty twenty-four, nagsagawa muna ng rehearsal o plano ang Armed Forces of the Philippines at U S Forces bago pa ang aktwal na pagpapalubog ng isang barko na made in China sa West Philippine Sea. Dito ipinakita ng Armed Forces of the Philippines ang isang miniature aircraft carrier na kahawig ng Liaoning sixteen o Shandong seventeen ng People's Liberation Army Navy. Sa rehearsal, ito ang kanilang ipinakitang barkong palulubugin sa West Philippine Sea. Imbis na mapikon tayo, kapag nakita ito ng China, siguradong sila ang unang masasaktan at mapipikon sa atin. Ayon kay Colonel Mike Lujico, handang-handa na ang mga sundalo ng Pilipinas para sa aktwal na maritime strike na Gagawin bandang hilagang kanluran ng Luzon na nakaharap sa West Philippine Sea. Alam niyo ba mga kabayan na ang Balikatan Exercise twenty twenty-four ay umabot hanggang Kalayaan Island, isang pagpapakita na hindi hawak o hindi kontrolado ng China ang mga nasasakupan ng Pilipinas sa West Philippine Sea o Kalayaan Island Group. Unang beses na naisagawa ang Balikatan ng sabay-sabay na umabot hanggang Patag Island. Nagsagawa ang Philippine Air Force ng airdrop sa Patag Island. Kita sa video ang matagumpay na pagsasanay na ginawa ng Armed Forces of the Philippines. Siguradong sumakit ang ulo ng China dahil hindi nito kayang pigilan ang ganitong mga lehitimong aktibidad ng Pilipinas sa mga nasasakupan nito sa West Philippine Sea. Sa ibang balita naman, sa mga nagsasabing maganda ang ekonomiya ng China at tumutulong sila sa ibang mga bansa. Naku, idilat nyo ang inyong mga mata, isa-isang winasak ang mga gusaling ito sa China. Hindi dahil sa ito ay matagal na o meron itong mali o mga bayolasyon. Ang mga gusaling ito ay bagong itinayo pero dahil hindi na kayang pondohan pa, kaya't isa-isa itong sinira at giniba. Kaya kung sabihin ng iba na mas matibay at malakas ang ekonomiya ng China, nasa harap nyo na ang ebidensya. Ang tunay na superpower ay yung tumutulong sa mga bansang nangangailangan upang mapanatili ang kaayusan at kapayapaan saan man sa mundo. Sabi ng isang senador sa Pilipinas, China ang may pinakamalaking navy sa mundo. Kung talagang China ang may maraming mga barkong pandigma sa mundo, bakit hindi nila subukang wasakin at supilin ang mga banta na inilulunsad ng Houthi sa Red Sea at Gulf of Aden? Ang tunay na superpower ay hindi yumuyuko o nakikipagnegosasyon sa mga terorista para hindi tirahin ng attack drone at ballistic missile ang kanilang mga barkong pangkomersyal sa gitnang silangan. Bukod tanging puwersa lang ng Amerika, United Kingdom at France ang ating nakikita na sumasalag sa bawat banta na inilulunsad ng Houthi sa Red Sea. Ang tanong, nasaan na ang napakaraming mga barkong pandigma ng China? Nagtatago lang ba sila? Mga nakitang coral sa Sandy Cay sa Pag-asa Island, itinambak lamang. China ang isang itinuturong may kagagawa nito, kaya't pilit nilang pinipigilan ang mga ekspertong Pilipinong makalapit at gumawa ng mga pag-aaral sa katubigang sakop ng Pilipinas. China, bistado ka na!
For the part of marine biodiversity, many of the corals here in this island, uh, Pag-asa Island itself and the Cays, are now degraded. No? So, uh, ibig sabihin ng degraded is that uh, many of the corals are now small. Uh, many of the d- large corals are now dead. And there's not a lot of live corals per unit area. So, konti na lang yung buhay, no? My assessment, based on my experiences with the rest of the reefs in the Philippines, is that the Pag-asa coral reefs, the Cay, the Pag-asa Island itself, have coral reefs that are now experiencing either a decline or degradation. No? Overfishing, and the habitat itself is not in a good condition. The K two, Pag-asa K two, the pile of rubble is over the height of a person. I don't know if you can go around the Philippines and can find a, an island that's formed by nature, a typhoon or a current that will form that height.
Kung etong occurrence na to ay hindi natu- natural, hindi normal, sino ang nagtambak nito? 'Di ba? Well, I- we have the same suspect na naiisip nyo, and I think it is um, also the same suspect that I have on my head. There's no other that we can name in the, in, with this kind of activities, no? It's only the People's Republic of China. For all the four circumstances that I would highlight. Una sa lahat, sino ba ang may access dito sa case one, two, three, and four, no? Ah, dito sa case one, two, three, and four na to, sa Pag-asa, malapit to. Dalawang bansa lang ang malapit dito sa case na to. Una, Pilipinas. Pangalawa, People's Republic of China, dahil malapit ito sa Subi Reef, no? So, obviously, ang Pilipinas naman, wala naman tayong karanasan na gumawa ng paninira ng corals para makagawa lang ng small-scale reclamation para mapalawak ang mga area na to. So it, it is only the People's Republic of China who has um, a professional record ng mga ganitong gawain sa South China Sea.